Hindi kami kaagi kay ang dalan amo lang ni. So, diri na kami karon sa tunga sang dalan. Ari si Dato Nonoy. Nonoy Froilan, no? Noy!
Nagtaras siya.
<laughs> Okay, ah.
Ang lagi, oh.
Ara ang amon mga motor, oh.
Ara ang tanda, oh.
So, damo kami sa mga dala dira nga pangtanom. Ka matanom kami sang niyog.
Kay karsada man ini.
Pero diri sa tunga sang lasang.
Kasi kung makuha sila, karsada man eh.
Presko man diri, Presko-presko diri ang dalan.
Develop niya
Ang area gali.
Oh, para diretso.
Budgetan na lang ni sang DPWH.
Yung president ko, pasimento ko na. Remind nyo lang ko, ha, basta
<laughs> Malipat ko. Malipatan mga daan ta.
So, amo ni siya karon ang sitwasyon namon. Okay lang, may mga niyog kami dala, diri lang bilin ang niyog, ang mga motor. So, diri kita karon sa tunga sang kalasangan, pero napaka-presko, guys. Salamat kaayo, Ginoo. Oh. Anong bungaon? So, hasta diri na lang kita. Bye-bye.
Klaro gid.